Magandang araw mga bata! Ito na muli ang inyong guro sa Filipino, si Teacher Jeorge. At handa ka na bang matuto ng mga bagong kaalaman? Kung handa ka na, tara na, mag-aral na tayo! Anong naiisip mo kapag nakikita mo ang mga larawang ito? Hmm. Balita! Tama! Ano ba ang balita? Ang balita ay ang komunikasyon ng mga kasalukuyang kaganapan sa loob at labas ng isang bansa na nakatutulong sa pagbibigay alam sa mga mamamayan. Maaari itong ihayag sa pamamagitan ng paglimbag, pagsasahimpapawid, internet, o galing sa bibig at ikalat sa maramihang mambabasa, nakikinig o nanunood. Kahalagahan ng balita. Una, nagpapayaman ng talasalitaan. Ikalawa, nagbibigay ng dagdag na impormasyon. Ikatlo, nagpapabatid sa takbo ng panahon. At ikaapat, nagpapatalas ng kakayahang mga tuwiran batay sa tiyak na kaalaman. Dumako na tayo sa ating aralin, ang tuwirang balita. Ito ay diretsahan ng pagkakahanay ng mga datos at ginagamitan ng kumbensyonal o kabuuang pamatnubay. Ang mga datos o impormasyon na ginagamit sa pamatnubay ay sumasagot sa mga katanungan na ano, sino, kailan, bakit, saan at paano. Narito naman ang kahulugan ng pamatnubay. Sa wikang Ingles ay lead. Ito ang tawag sa una at pangalawang talata ng balita. Nagsisilbi itong pang-akit sa mga mambabasa dahil ito ang pinakabuod ng balita. Bilang giya sa pagsulat ng balita, narito ang anim na kumbensyonal na pamatnubay. Unang-una ay ang ano. Ginagamit ito kung ang pinakatampok sa balita ay ang pangyayari. Susunod ay sino. Ginagamit ito kung higit na mahalaga ang tao o organisasyong kasangkot sa pangyayari.
Kailan? Ginagamit lamang ito kung mas importante ang petsa kaysa iba pang aspeto ng pangyayari. Saan? Ito ang pamatnubay kung higit na mahalaga ang lugar na pinangyarihan kaysa sa iba pang aspeto. Ginagamit naman ang paano kung ang kaparaanan ng mga pangyayari ang pinakamabisang anggulo na dapat itampok. At ang panghuli, bakit? Ginagamit ito kung ang dahilan o sanhi ng pangyayari ang pinakamahalaga. Maraming salamat! Sana'y marami kayong natutunan ngayong araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!